The Diamond Star herself, Miss Maricel Soriano. Oh my God, kinikilabutan ako. I love it. Inay, please center stage. Yes po, please. Flowers for the Diamond Star. Believe me when I say she is the busiest queen <laughs> nowadays. A teleserye, another series, and of course, a movie showing hopefully soon.
Yes, partner. Inay, congratulations. Lahat kami sobrang excited sa pagpasok mo. Our first question will come from no other than Jun Lalin.
Ayan, syempre, um, ako nabalitaan ko yung nagpapasok ka, Maria, dito sa Pira-Piraso noon pa, nung press con, no? Ah, sobrang excited lahat. Tapos, anong naramdaman mo na sobrang trending yung, ah, uh, what you call it, uh, yung um, trailer, oh, yung teaser na talaga namang uh, nag-clap, clap, clap si Snooky, pero ang bongga rin ng ha, ha, ha nyo.
Trailer.
True.
Hindi, nagtatanong kasi si Direk.
Correct.
Kasi meron ditong dialogue si Cookie lagi na sinasabi, clap, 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 yung ganon. Sabi ko, eh di ha, ha, ha.
True.
Sabi ko sa kanya. Ah, sabi niya, ayan, yan ang isasagot mo ha. <laughs> Sabi niya sa akin.
Oh, dun pala yun.
Yan. So, sa'yo pala galing talaga yon. O, yun sanang uh, next question ko, kung paano naisip yon. Pero yan, nagkwento ka na mismo. Oh, hindi mo na hinintay ang tanong.
Ay, sorry.
Oo. <laughs> Hindi, pero ah, eh, ibang klase talagang Maria, di ba?
Preempt na preempt.
Pero kami nga, ah, yun nga Maria, anong masasabi mo na sa tinagal-tagal mo sa showbiz? Siyempre, child stars pa lang kayo nila, ah, Snooky, magkakasa. Pero hanggang ngayon, pag may bago kang palabas, may bago kang project, lahat na e-excite.
Ay, hindi na ako nawawala ngayon. Kasi alam ko na ang daan.
Oo. Totoo naman.
<laughs> Oo, di ba?
Pero, hmm.
Inay, sino po yung nag-coin nung term na, nung moniker na Taray Queen?
Hindi ko alam.
Oo eh.
Hmm.
Sinabihan na lang ako ng gano'n. Sabi ko, ganon?
Feeling ko mga taga-Regal.
Ako yun?
Charot. <laughs> Yung mga publicist ng Regal Films, diba?
Correct, correct.
Joven Mira. Talagang babanggitin ko Miraflores. <laughs> Alright. Go ahead, A.
Eto partner, ang mahilig mag-dialogue ng ayoko ng masikip, ayoko ng mabaho, ayoko ng putik. Walang iba?
Oo, oo, minsan. Ay, si Shasha pala yun, di ba yun?
<laughs> Ang entertainment editor ng The Manila Times, no other than Tessa Mauricio Art.
Ay, nako. Nap-
Siyempre kayo po ang third pa rin, no, in I M D B I checked. Siya pa rin po ang third most awarded um, actress in the Philippines um, after Ate V and uh, the Superstar.
oh.
So, talaga naman po ang swerte-swerte ng afternoon um, time slot that you are, the Diamond Star is gracing, um, you know, Pira-Pirasong Pangarap. Pero sa isang banda po, pag big stars usually nasa prime time po nilalagay. Uh, when they offered you an afternoon um, series, uh, ano po yung una niyong reaction?
<laughs> Sabi ko, ay, exciting yan! Gusto ko yan!
Oh.
Wala naman yung dun sa ano, oras yun. Di ba? Nasa ano yun eh. Nasa storya. Nasa papano dinirehe. Hindi ba?
Um, obviously, you know, you're at the stage that uh, pumipili po kayo ng panahon and if you're if you want to, you know, spend time sa ma- na magtrabaho. Ngayon po, itong season na to ng buhay niyo, sabi niyo ako pinagdasal niyo, pero bakit po niyo naisipan, why did you uh, think and decide that I wanna be busy again?
Kasi dati, puro, ay hindi, hindi, okay lang.
Mo rin sa kanya yun recently eh.
Ay, wag, ah, hindi ngayon, wag ngayon. <laughs> Puro ganon.
May ganun stage ng buhay.
Oo, may stage ako na ganon. Na ayoko, hindi ko pa maramdaman eh. Sabi ko, pag naramdaman ko, tutuloy-tuloy tayo. Ayan na nga.
After The General's Daughter, nagtuloy-tuloy na na.
Oo, nagtuloy-tuloy.
Ano po, hinahanap-hanap niyo po talaga ang acting?
Parang ganon.
Ganon.
Parang ang hirap magsabi ng no.
Opo.
Pero lalo na kung ang ganda ng project, di ba? Parang sa utak ko pala naglalaro na eh. Yung ganon.
You know, seeing you lately, talagang napaka-glamorous and, and very classy.
I know.
Lahat ng outfits, lahat ng looks nyo ngayon, no? I mean, I know in the in the eighties, syempre pa, baget, you know, trendy, trendy, pa bagets and all that.
Pabagets. Bagets pa tayo noon.
Pero ngayon talaga, parang everything is so well chosen, talaga hong lahat ng, ng outfits nyo. Um, at ano ho yun? And nai-enjoy nyo ba magbihis ng ganito?
Sabi ko, ayoko yung ano ah, yung fifty plus na nagpapakabagets ha. Ayoko ng ganyan ha. Baka nakakahiya naman tayo. Sabi ko, gusto ko yung ano lang, yung relax lang.
Opo.
Yun na, as yourself, yung ganun lang.
Yes. And it really, really looks good on you. Um, talagang bongga.
Thank you.
<laughs> Bongga po. Thank you. And um, again, congratulations on this uh, latest project. I'm sure everybody's so happy in A B S C B N. Thank you.
Uwi na ba? Uwi na ba sila? Nasa, ba- nasa, kwa- nasa kwarto na ba? Yung, <laughs> di ba parang sa sneaky ka?
Correct, oo.
Parang luka-luka na. Ano, na, nandyan na ba? O wala pa?
At their age, ganun pa rin pala si Inay Kila dun sa dalawang anak niya na parang, at siya yata ang dahilan ko, ayaw niyang paalisin sa bahay niya yung mga anak.
Oo.
Feeling niya, twelve years old, thirteen years old pa rin si...
Oo, kasi late ako, di ba? <laughs> Si Mami ang nauna kaysa sa akin.
Ah, sa pag, pag-aalaga, sa, so tinutuloy mo na lang.
Oo. Mm-mm. Correct. Mm, tinutuloy ko lang.
Tsaka ang kaigihan ngayon kasi hindi na ako, hindi ko na sila pinapagalitan. Kinakausap mo na lang. Hindi na pwede yung nagagalit ka, hindi yan, hindi nila feel yun.
Mm.
Ang labo, ang labo. Dapat sasabihin sa'yo, chill mga chill. May mga ganon.
Oh my God.
Ano ba yung mga chill-chill na yan? <laughs> Dapat alam mo yung mga L O L, O M G, yung mga ganon.
Mm.
Kasi mga na, abbreviations na, na ano, no? Mga konti-konting salita.
True, yung mga
Hindi ko tuloy alam kung binebenta na nila ako o ano ba.
okay lang yan <laughs> kasi kahit at the, ako hindi ko alam minsan yung mga ibig sabihin ng ano, di ba?
Hindi ko alam.
Tito Eugene.
Pero ang gagaling nila ng mga bata.
Mhm.
Oo, grabe. Tapos yung aso ko naman, pag dadating ako, laging galit.
Ay.
Parang sinasabi, ba't ngayon ka lang? Anong oras na? Ito ba ang uwi ng isang tunay na ina? Ha? Ganon. Kasi, oo, parang ganon.
Nagsasalita yung aso.
Kasi binabato sa akin yung mga stuffed toy. Ginaganyan niya sa akin. Ah, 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 ah.
True.
Sabi niya ganon, what kind of a mother are you? My goodness, parang ano nga bang oras na nga naman?
Ah, wow.
Eh, hindi pa sila.
<laughs> Sinasagot mo rin naman pala sila.
Oo, sorry, sorry. Sabi ko ganon. Oo, sinasagot, kinakausap ko yun. Silang dalawa. Oo. Eh, kasi yung mga anak ko yan, nakatabi ko sa kama.
Oh,
Recently lang yun yung fondness mo sa pets, Nay? O matagal ka nang mahilig?
Matagal na.
Okay.
Kaya lang, hindi ko, kasi namatayan ako ng dog eh.
Ay, hirap ng trauma nun.
Kaya at tagal, dalawang, dalawang dekada yata hindi ako humawak ng aso.
Wow. Totoo yan.
Mm-mm.
Iniyakan mo yun sa twenty years.
Kasi iniyakan ko ng todo-todo yun. Grabe. Kasi sila yung very loyal, tsaka, alam mo yon, ah, unconditional ang love, di ba? Hindi ka kailangan, mag, pag malungkot ka, kakausapin mo sila. Oh, kinukuha nila yung lungkot mo. Tinatanggal nila yung lungkot mo.
thank you. At tanong ko lang, may meron ka na bang apo ngayon?
Wala pa nga eh.
Ah, wala pa. Okay.
Oo, nagpapahanap nga ako.
So, <laughs> okay.
Hindi pa makabuo yung si ano.
<laughs> Oo, sabi ko, hindi ba ba pwede ngayon na? Sabi niya, ano yan? Binibili sa department store, mama.
Okay. Thank you very much for sharing that.
Thank you.
Thank you.
Thanks to, to Eugene.
Ano?
Dalaw, ilang, ilang yung pets mong ah, tatlo.
Ilang aso? Ah, tatlo. Apat yun eh. Si Edward nandun nakatali kasi sa garahe siya. Kaya yung sa ko yun. Tapos, si Bella, si Lola, tsaka si Mira, yun ang nakalagay sa kama ko. Sila tatlo, ako lang nasa gilid, nakaganyan. Sa kanila yung <laughs> kama.
Anong breed na, no, Miss Alve? Anong klase, ano, anong klase sila yung apat?
Yeah. Ah, Maltese si Bella, tapos ah, Pomeranian naman si Lola. Tapos ex, ex naman to si ano, si Mira. Cross ng ano, crossbreed ng Pomeranian tsaka Japanese Spitz yata. Mm-mm. Mm-mm.